Papalapit na ang tag-ulan kung kaya't ang isang mag-anak na langgam ay abala sa paghahakot ng pagkain para sa kanilang tahanan. Huwag kayong lilihis ng daan, mga anak, sabi ni Tatay Langgam. Baka mahulog kayo sa kanal. Hindi po kami lalayo, sabi ng panganay na langgam. Abala sa paghahakot ng pagkain ng lahat, kaya hindi nila napansin ang bunsong langgam ay unti-unting humiwalay sa pila. Nakakapagod namang maghakot ng pagkain. Matagal pa naman ang tag-ulan, ang mabuti pa'y maghanap ako ng mas masarap na makakain. Nakakita siya ng isang candy na malapit sa kanal. Magdadahan-dahan ako para hindi ako mahulog sa kanal. Sa kasabikang makuha ang candy, napatid siya sa sinulid na nasa lupa. Nawalan siya ng panimbang at tuloy-tuloy na nahulog sa kanal. Nang hindi makita ni Tatay Langgam ang bunsong anak sa pila, dali-dali niyang hinanap ito. Pagtingin niya sa kanal, nakita niyang nakalutang sa tubig ang kanyang bunsong anak. Masakit man sa kalooban na ibulong ni Tatay Langgam sa sarili niya. Hay, yan ang napapala ng mga batang matigas ang ulo.